Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá aqui.
Ligtas na sa kapahamakan ang nag-iisang daughter ni Whitney Houston na si Bobby Brown. Si Bobby ay natagpuang walang malay at nakasubsob sa bathtub na puno ng tubig ng kanyang asawang si Nick Gordon at ng kaibigan nito. Ayon sa balita, agad na ginawa ng CPR si Bobby ng kanyang asawa upang ma-revive ito at agad na tumawag sa 911 para maitakbo ito sa ospital. Lumalabas sa naunang investigasyon na hindi drug at wine-related ang nangyari kay Bobby. Naging palaisipan lamang sa mga investigador dahil ito rin ang naging dahilan ng pagkamatay ng kanyang ina noong 2012. Kung matatandaan, naging kontrobersyal si Bobby matapos na pakasalan nito ang adopted son ng kanyang ina na si Nick Gordon. At bago ako magtapos, maraming salamat muna sa Perfume by Ken, Ellen's Aesthetic Center, Manila Bay Service Apartments, Hair Shop Salon Robinsons Malate, Dental Focus, Vasquez Skin and Body Center, Makeup by Color Collection, Ivana, Fragrance, Tupperware Brands Philippines at Tupperware Philippines. At yan ang aking balita. Ako naman si Attorney, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.
Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma.